Magandang umaga mga idol. Ayan, pupunta kami ngayon sa dagat. Huli kami ng maliliit na isda gamit yung ano namin, trap na galing pa ng ibang bansa. Susubukan namin to itaan doon, baka sakaling makahuli. Maraming daanan, no? Pasukan ng ano, isda. Ayan, palagi po umulan dito sa amin. Kaya bihira na ako nakakagawa ng ano, video. Kasi makulit tong bibi namin. Ayan oh. Bibi namin makulit. Ha? Kumustahin mo yung mga ano natin. Dali. Sabi mo hello. Sabi mo hi. Tayo, tayo. Sabi mo hello. Punta kami sa dagat ni Bibi. Manghuli kami ng fish. Di ba? Ligo, ligo kami sa dagat. So yan mga idol, maraming salamat sa tuloy-tuloy na suporta. Yan, sana po hindi kayo magsawa. Lalo-lalo na po sa mga bagong viewers po, huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Al Corby. So thank you so much mga idol. Pakainin ko muna si Inting. Ayan, ito si Inting, maliit. Inting! Dali. Oh, yan. Kain ka muna. Ayan, pagkain niya, oh. Kanin lang yun, tsaka sabaw ng isda. Ayan mga idol, dalawa lang yung trap na dala ko. So mangunguha muna ako ng swaki dahil yun yung gawin kong pamain. Mayroon na tayong pamain mga idol. Konti lang din nakuha ko dahil malalim pa. Yung partner ko na yung pataanin ko. Si swerte daw pagka babae yung ano, magtaan. Kailangan namin ng bato para hindi mapadpad yung ano namin, trap. Aray.
Isa lang siguro, ano? May sabaw. May bugaw pa naman yun. Yung
Ako naman yung magtaan itong isa. Baka swerte ako. <laughs> Hawakan.
Ayan. 5 minutes bago namin balikan yung taan namin. So magano muna kami. Magmerienda muna kami.
Ayan, huli.
Dali, baka pa ay ano, naglabasan yung mga isda. Uy, <laughs> ilan?
Taran.
Isa. Dalawa lang. Dalawang piraso.
Ya kabato kay.
<laughs> Alright, taan namin yan ulit. Baka makahuli pa. Tapos yung sa akin nandun. Ayun na yan, kunin mo muna dun. Dalawa lang yung pumasok na lubayan. Andito yung isa. Saan na yung isa? Baka nakawala.
Meron pang tanong.
Isa mo, baka baka maglabasan. Ano, wala?
Wala pang isa.
<laughs> Walang nahuli yung isa.
Magpananta na ako na.
Taan namin ulit. May butas yata to, nakalabas yung, nawala yung isa eh.
Ay, kasi ito nga, mayroon din dito mo.
Wala, yan, okay lang yan. Ayan yung isang pirasong lubayan.
Magipaanda mo yun.
Lubay. Ito, yung ano, bukasan.
Pwede sa ikaw. Sarap.
Kaya mo na yun. Aroy.
Yan oh. Nahulog yata. Ay, may butas pala dito. Ayan oh. Kaya pala eh.
Ano eh?
May butas, kaya nahulog yung isa. Irabak na tayo ng bali.
Ayun na ay.
Mapatay.
Ano sa wood?
Oo. <laughs> Nako, natumba yung ano namin, trap. Oh, walang nahuli. Walang pumasok. So, uy, ulan na. Kunin ko yung ano ko. Yung trap doon sa malaking bato. Wala ko lang kung mayroong ano to, pumasok na isda. Ayun, isang piraso. Ito. Isang piraso lang mga idol. Tingnan ko na. Ayan. Oh. Ayan, nililinis na ng partner ko yung trap. Dahil uuwi na kami.
Eh, butangan din ha, tinatantang mga.
Oh.